Ito po, pinuri pa man din ni Attorney or dating Senator uh, De Lima, etong bloodless approach nga daw na si Marcos Junior Uh, in, in his campaign against illegal drugs, contrasting it daw with the previous administration naman na bloody, bloodless daw etong ginawang ito na campaign ni Marcos Junior Pinuri po yan ni Senator De Lima. She praised Marcos for his deviation from former President Rodrigo Duterte's violent strategy, urging him to uphold his supply elimination approach. Yan kasi ang approach ni Marcos Junior Kung walang supply, ay talagang walang gagamit, 'di ba? Pero kung titignan niyo po, kung walang gagamit, siguradong mapapagod naman na mag-produce yung mga producers na yan. Kaya sana ang publiko ay pagtuunan din ng pansin ng administrasyong ito, yung mga kababayan natin na nalululong dahil sa una, kahirapan, kawalan ng trabaho, at uh, malimit yan ay mga desperadong tao na ang gumagamit talaga ng, ng ipinagbabawal na gamot. Anyway, so anong masasabi natin dito sa papuri na ito ni Senator De Lima? De Lima further challenged Marcos to publicly denounce extrajudicial killings, emphasizing the need to halt the violence against small-time drug offenders. At ang pagtuunan ng pansin ay yung mga producers, yung mga uh, nagsusupply ng droga. Abay, etong mga diehard, ano ho, binabaliktad po ang sitwasyon ngayon. Na kaya daw nakalabas etong si Senator De Lima sa kulungan ay dahil nga yon partner daw na itong si Marcos Junior dito sa negosyo na ito. Ganyan po ang kaisipan ng mga diehard. Ibig kong sabihin, binabaliktad nila ang sitwasyon at gustong, gustong um, iligtas syempre ang kanilang idolo na si Digong. Sa tingin ko rin, sa tingin din ng maraming mga kababayan nating nag-iisip ng tama, ay ang pinakamalaki, pinakamalaking supplier ng kung ano man, alam niyo na yan. Okay, so eto nga lang, eto yung masaklap, ano, matapos pong purihin na itong ni, uh, ni, uh, ni Senator De Lima, etong, etong pinakamalaki nga daw na, na sakote ng illegal drugs. Okay, biggest daw in history etong drug haul na ito sa Batangas. Matapos purihin, abay eto naman pala ay nilinaw ng P N P na hindi naman daw ito biggest in history. Okay.
So yun ba ay negatibo ang epekto? Siguro ang iniisip na si Marcos Junior, biggest in history of his administration. Yun ba yun? Baka hindi lang nadagdagan. Kaya yun ang nasabi. Pero ano pa man, kung ito ay drama, kung ito ay para lang ipamukha kay Digong na mas maganda yung approach na itong nasa Malacanang ngayon tungkol nga sa pagsawata sa mga drug lords at sa mga drug users, kung ganun lang ang iniisip na ito si Marcos Junior, hindi talaga malayo na itong ganitong uh, tinatawag nila na drug hole sa Batangas as, as biggest daw ay peke. O kaya ay drama lang. O kaya ay uh, gawa-gawa lang na sitwasyon. Para nga naman at least may maisampal kay Digong. So yun, yun, yun ang posibleng nakikita rin ng mga kababayan natin sa issue na ito. Pero ako'y naniniwala na kung totoo ito ay wala talagang masama na purihin ang ginagawang mabuti ng isang leader, sino man yan, wala talagang masama na purihin. At ang mga leader naman na puro kabulastugan at uh, wala namang uh, malasakit sa taong bayan, ay pwede rin natin talagang punahin. Purihin ang dapat purihin, pero dapat din talagang punahin at huwag nating baliwalain ang mga isyu na dapat pagtuunan ng pansin at dapat bigyan ng uh, or i-criticize para kahit papano ay hindi na ulitin, para kahit papano ay hindi na gayahin din. Good luck!